Hello guys, ito po yung ulam na literal na sabaw pa lang, ulam na. Ito po yung ating sotanghon soup na may patola at merong manok. Yan, masarap ito lagyan ng chili oil at talagang napakasarap. Okay, samahan niyo ako sa video ito at tayo'y magluluto. Ang unang gagawin natin guys, bali painit natin yung ating kawali and then igigisa natin guys yung ating bawang. Toasted lang natin guys para lalabas yung kanyang aroma. Ganon din yung ating sibuyas. Yan, gigisa lang natin. Tapos ilalagay natin yung ating sahog na manok. Tapos maglalagay tayo dito guys ng paminta. Sa mga hindi pa po nag-subscribe guys sa ating channel, yan, pasubscribe po yung ating channel guys, and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload nating mga video. Okay, bali maglalagay tayo dito ng patis guys. Ayan, haluin lang natin. Tapos maglalagay ako dito ng tubig. Tapos maglalagay ako ng isang chicken cube. Tapos tatakpan natin guys at iluluto natin ito ng kahit mga 20 minutes. At ito na nga guys, after 20 minutes talagang kulong-kulo na at malambot na yung ating chicken. So ilalagay na natin yung ating sotanghon. Tapos isasabay na natin yung hiniwa nating patola guys. Ayan, tapos titimplahan natin ng asin. Tapos maglalagay ako dito ng vetsin guys. Yan, optional na lang yan guys kung gusto nyo maglagay o hindi, okay lang po. Ayan, yung sotanghon guys, mabilis lang ito maluto, pati yung ating patola. At ito na nga guys, at luto na yung ating sotanghon soup na talagang kapag ganitong malamig ang panahon, masarap po itong higupin ang sabaw. Yan, ito po talaga yung literal na kasabihan na sabaw pa lang, ulam na. Okay, bali ilalagay lang natin ito sa ating mangkok guys. Preparation sa ating pananghalian. Ayan, talagang itsura pa lang guys, talagang masarap. Subukan nyo to at talagang magugustuhan nyo to. Okay? Thank you.